Ano yung pinapirma sa'yo, Manang Fe?
Ah?
Ano yung pinapirma sa'yo?
Yung pangalan namin, pangalan, sur ah, middle name, surname, tapos, ah, address, ah, ano pa ba yun?
Ah. Ah.
Precinct number, tapos signature.
Mm. Ah.
Eh, siyempre nagpirma naman ako <laughs> doon, di ko nabasa doon sa taas eh.
Ano paliwanag sa'yo na nagpapapirma sa'yo?
Wala, basta ang sabi lang naman niya, baka sakali daw may ayuda. Kaya, siyempre mga tao naman doon, nagsipirmahan. <laughs> Mukhang ayuda. Yun ang, yun ang pagkasabi niya. Kaya, kahit ayaw mo pumirma, eh, sinabi may ayuda, eh, nagpirma sila lahat.
Eh, sa, yung buong pamilya mo pumirma?
Mm-mm. Ako ang nagpirma sa pamilya ko. Oo, sinabi niya, ilista mo yung mga kwan, yung mga botante diyan, sabi.
Ah, kasi Oo.
O, siyempre, mga botante, nilista ko yung mga apo ko, saka yung anak ko.
Oo.
Yun.
Oo. Nilista mo lahat?
Mm. Hindi naman pinabasa yung ano, yung dun sa taas. Saka hindi ko nabasa talaga.
Walang nakasulat?
Maliliit naman yung letra, kaya hindi ko rin nabasa. Basta yung nakita lang namin doon, mga pangalan, kaya yun, nilista namin mga pangalan, pangalan namin.
So, ba
Yun.
eh, yung paano yung precinct number?
Yung precinct, di naman ako nagbigay. Sabi ko, hindi ko naman mahanapan yung ano ko, precinct number. Eh, siya na daw bahala maglagay. Baka kukunin niya doon sa, may kopya sila doon sa dating,
Paano niya yan kukunin?
sa Comelec.
Manang Fe, saan daw galing yung ano, yung, ah, pinapirmahan sa inyo? Pinapipirmahan sa inyo?
Galing daw po kay Madam Suansing.
Alin?
Yung pinipirmahan namin.
At ano raw ang paliwanag nga?
Eh, wala siyang pinaliwanag na ano, basta ang sabi niya, magpirma kami doon, lagay namin yung mga pangalan.
O ngayong nalaman mo na kung para saan niyang, ah, pinapipirma, anong pumasok sa isip mo ngayon?
Eh, ngayon eh, eh, hindi naman pala maganda yung pinirma namin. Kwan pala yun, yung signature buying pala na yun. At ah,
Ba't binili ba kayo? Nagbinayaran ba kayo?
hindi naman sinabi na ano, babayaran kami. Baka sakali lang daw na may ayuda kami.
Hmm.
Kaya nagsipirmahan kami. Eh, hindi nga namin ala- akalain na ganun pala yun.
O, pero may idea ka ba na tungkol ito sa pagbabago ng konstitusyon o yung tinatawag na charter change?
Hindi, ngayon ko lang naman nabasa ito kung ano, kung maganda yung napirmahan namin o hindi. Dahil parang binenta na namin yung kaluluwa namin doon sa pinirmahan namin.
Eh, hindi namin naintindihan kaya yun, nagpirma kami.
So anong naiisip mo na pwedeng gawin?
Eh yun, sasabihin na lang sa mga tao na hindi tayo dapat na sumali dyan sa mga pinapapirma nila. Hindi maganda yung pipirmahan namin na hindi namin naintindihan. Kailangan yon maintindihan namin kung para saan yung pirma na yon. Dahil hindi naman kami ang makinabang doon. Hindi dapat magpirmang mga tao.